Ang mga bagay at karanasan sa kasalukuyan ay magiging bahagi ng nakaraan. Ang mga ito din ay magiging alaala na magkakaroon ng malaking impact sa kinabukasan. Ang pandemya na ating kinakaharap ay maaaring maging mapait na alaala na pagdating ng araw na tuwing babalikan ay magdadala ng kalungkutan. O maaari din naman itong maging alaala ng katapatan ng Diyos at kung paano ka nagtiwala sa Diyos na tuwing maaalaala ay magbibigay ng lakas at sigla. Lahat ng dumaan sa pandemya ay tiyak na magkakaroon ng kanya-kanyang alaala nito. Marahil darating ang panahon na lalabas to sa Facebook memories mo at maaalala mo mga pangyayari sa panahon ng pandemyang ito. Hindi din malayo mangyari na maging laman ito ng mga aklat sa kasaysayan. Marahil din magiging laman ng kwentuhan balang araw na kung saan pag-uusapan kung paanong kinailangan magsuot ng face mask, face shield, magdala ng quarantine pass, maghugas ng kamay at mag-alkohol at syempre, social distancing at kung ano-ano pang safety protocols. Siyempre sa mga nakaranas nito, e kanya-kanyang version ang maikukwento. Iisang pandemya, pero iba-ibang version ang magiging istorya at iba-iba din ang alaalang tatatak, maging ang epekto sa buhay ng umaalala nito. Depende yan kung paano mo hinarap ang problema. Sa Bible, maraming problema at hamong kinaharap ang mga taong sumusunod sa Diyos. At isa sa mga responsibilidad ng nakaranas ng katapatan ng Diyos ay ang ipatotoo ang naranasang tagumpay mula sa Diyos. Ang sabi ng Bible, gawin niyo agad itong monumento bilang alaala sa ginawa ng Panginoon. Sa darating na panahon, kapag nagtanong ang mga anak niyo kung ano ang ibig sabihin ng mga batong ito, sabihin niyo sa kanila na huminto sa pagdaloy ang ilog ng Jordan nang itinawid dito ang kahon ng kasunduan ng Panginoon. Ang mga batong ito ay isang alaala para sa mga mamamayan ng Israel magpakailanman. Ang pag-alaala sa krisis ay maaaring magbigay tuon sa laki ng problemang kinaharap o sa laki ng katapatan ng Diyos na umagapay. Kung ang magiging sentro ng ating pag-alaala ay ang problema, ang magiging dulot nito ay kalungkutan, kabiguan at pangamba. Subalit kung ang magiging tuon naman ay sa tugon ng Diyos, ang alaala ng pagsubok ay magiging alaala ng katapatan at pagkalinga ng Diyos. Ang sino mang nakaranas ng problema na nagtiwala sa Diyos ay nararapat na magpatotoo sa pagkilos ng Diyos. Ito ay paraan upang ipaunawa sa susunod na henerasyon ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos. Paraan din ito upang makilala ng susunod na henerasyon kung sino ang Diyos at kung ano ang magagawa ng Diyos maging sa panahon ng pagsubok. Sa pamamagitan din nito ay naituturo natin sa ating salinlahi kung paano harapin ang bawat problema. Ano ang magiging alaala mo sa pandemyang ito? Pwede maging mabiyaya ang panahon ng pagsubok kung ang ating tugon ay tama at kung tayo ay sa Diyos magtitiwala. Gawin mong testimony ang testing na pinagdadaanan mo. Posible ito kung ang Diyos ang kasama mo. Asa ka pa?